Isang Igorot na nurse sa Baguio City, hero ng mga palaboy, tagapagligtas ng mga nawawala daw sa sarili. Pero sa likod nito, siya rin pala ay may matinding pinagdadaanang anxiety. Paano niya ito nakakaya? Eto na, ang selfless service ng pinansagang The Good Nurse. Bawat tao may espasyo at halaga sa mundo. Ang ilan, alam na nila ang kanilang kahulugan sa buhay. Pero para sa karamihan, hindi pa mahagilap ang kasagutan sa tanong, ano ba ang silbi mo bilang isang tao? Mahirap kasing hanapin kung saan at paano magsisimula ang misyon natin sa ating hiniram na buhay. Dito sa lungsod ng Baguio, natagpuan ng isang nurse na proud Igorot si Ricky, ang kabuluhan at ambag niya sa kapwa niya tao. Dito nakatadhana ang calling ng langit sa kanya, ang magparamdam ng pagmamahal sa iba. Sa lamig ng lugar na ito, mas ramdam sa health center ang init ng malasakit ni Ricky sa mga taong nangangailangan ng tulong medikal. Bawat takot, sakit at pangamba ng mga pasyente, naroon siya para umalalay at magbigay lakas ng loob.
Napaka-workaholic nga po niya eh. Kasi sometimes he doesn't find time for himself na rin sa sobrang dami ng ginagawa. And he works well with the minimum supervision po.
Madali lang po siyang lapitan anytime po pag kinausap mo siya, andyan agad siya. Dedicated talaga siya sa trabaho niya.
Araw-araw, ganito kaabala si Ricky. Kaliwat kanan kasi ang dating ng mga kababayan niyang naghahangad ng magandang kalusugan. Kung minsan nakakaligtaan na nga daw niya ang mananghalian o mag-break man lang. Inuuna kasi ni Ricky ang pag-asiste sa mga pasyente.
Ang nurse kasi iba magtrabaho, magbigay ng care sa mga pasyente. Hindi lang nila ginagawa ang trabaho nila, kundi dinadagdagan pa nila ito ng pagmamahal. Yun nga yung sinasabi nila na tender loving care.
Alam kasi ng 35 anyos na binatang si Ricky ang pakiramdam ng halos walang nagmamahal at umaalalay. Bata pa lang daw siya noon nang maulila sa ama. Hindi rin niya naranasan ang lumaking may ina dahil kinailangang mangibang bayan para kumita ng pera. Ang kanyang limang kapatid, hindi rin niya nakasamang lumaki. Pinaghiwa-hiwalay sila para lahat sila mabuhay. Bilang bunso, sa kanyang lolo at lola siya umamot ng kalinga at pagmamahal.
Ang kaso, malayo sa pinapangarap niyang pamilya ang kanyang naging kapalaran. Walang lugar ang kahinaan ng loob sa kanilang tahanan. Wala rin ang katahimikan at kapanatagan. Lalo na kapag dumarating na ang kanyang tiyuhin na kalbaryo niyang itinuturing noon.
Bakit gising pa kayo?
Ano ba yun, Manong? Lasing ka na naman.
Wala akong pakialam!
Araw-araw ka na lang lasing.
Mas matanda ako sa'yo, dapat hindi mo ako pinagsasalita ng ganyan. Pati ko bata ka. Alam mo yung mararating ka? Wala! Malas ka dito. Umalis ka dito! Malas ka! Alis!
Trauma ang inaabot noon ni Ricky. Tanging sa kanyang utak lang siya pwedeng sumigaw at maglabas ng galit. Dala niya ito hanggang sa kanyang paglaki at pagkakaroon ng isip. Para takasan at panandaliang makalimot, naglalakad-lakad si Ricky sa kahabaan ng Session Road para magpalipas ng sama ng loob.
Habang naglalakad, hindi nila alam, kinakausap ko ang Diyos, tinatanong ko siya lagi. Minsan dahil, bakit ako? Bakit ako yung ganito? Bakit ako yung binigyan niya ng ganitong problema? Bakit ganito yung challenge? Bakit ako?
Pero hindi niya inakala sa simpleng pamamasyal niyang ito, ituturo pala ng langit sa kanya ang realidad ng buhay na maraming tao pala ang may mas malalaking problema kaysa sa kanya. Ito ang mga taong grasa, mga palaboy at nawawala sa sarili, na napabayaan na sa kalsada.
Minsan sinasagot ako din kaagad na makikita mo yung mga tao na mas may kailangan pa ng tulong na apparent yung kanilang pangangailangan.
Sila ang dahilan kung bakit nursing ang kinuha niyang kurso at naging propesyon. Ipinangako ni Ricky sa sarili na babalikan niya ang mga taong ito para tulungang magbago at ibalik muli sa realidad ang buhay at isipan. Siya si Casey, ang palaboy sa Baguio City na may mental health problem. Si Mang Julia naman, isang vagrant with psychosis o mas kilala sa tawag na taong grasa. At si Lola Caltea na homeless din at may karamdamang mental. Lahat sila pare-parehong mga tao na nagmula sa kalsada. Nakaranas ng depresyon at matinding kahirapan. Pero lahat sila nabago ang buhay dahil sa tulong at malasakit ni Ricky. Sa kanilang tatlo na nga ba natagpuan ni Ricky ang sagot sa kanyang katanungan kung ano ba talaga ang kanyang misyon sa buhay? Matapos maging ganap na nurse si Ricky, habang nagtatrabaho sa health center sa Baguio City, hindi niya nakalimutan ang mga taong nagkalat sa kalye para isalba at tulungan.
Ginagawa ko to unang dahil yung sa akin, ang wala sa akin is tatay.
Pero sa kanila, hindi lang pamilyang nawala, pagkatao din nila. Yung identity nila bilang isang tao, yung bumalik sila sa realidad dahil wala sila sa realidad. Yung pabalikin mo sa realidad, eh napakalaking bagay na yon.
Si Lola Caltea ang una niyang nailigtas. Ang senior citizen noon, walang maayos na tulugan at hindi rin ito masabi kung nasaan ang sariling pamilya. Dahil may karamdamang mental si Lola, binihisan niya at inaruga ang kawawang matanda. Hindi sinukuan ni Ricky ang paghahanap sa pamilya ni Lola Caltea hanggang siya ay nagtagumpay. Saksi ang kanyang mga kaibigan at katrabaho sa kabayanihan na ginagawa niya.
Matulungin siya sa mga madlang people. So parang regardless of the situation, regardless of the status ng tao, yun ang kanyang priority, makatulong lang sa mga tao dito sa Baguio City. He's also our inspiration and aspiration sa aming pagtatrabaho.
Pinagmalasakitan din ni Ricky si Mang Julian noon na isang palaboy sa mga kalye ng Baguio City. Dinamitan at binigyan ng maayos na pagkakakitaan sa isang simbahan bilang gwardya.
Mas masaya ako sa ngayon kaysa sa dati.
Hulog ng langit kung ituring ni Mang Julian ang mabuting nurse.
Parang anghel, tinulungan niya ako para magbagong buhay. Pati gamot ko, <laughs> binibigay nila sa akin ni Sir Ricky.
Si Mang Julian na ang naging anghel ni Ricky. At ang pinakapaborito ni Ricky, si Casey. 8 taong nawalay si Casey sa kanyang pamilya dahil sa iniindang mental health problem at wala ring sinisilungang tahanan. Inalagaan niya ito, ginupitan at ipinasok sa DSWD.
Thank you po, Sir Ricky. Masaya po ako ngayon. Marami nag-aalaga sa akin.
Dahil sa kabutihan at adbokasiya ni Ricky sa mga taong palaboy sa kalye at naghahanap ng aruga, ginawaran si Ricky bilang Most Outstanding Citizen ng Baguio. Tinanghal din siya bilang isa sa pinakamahusay na nurse sa bansa.
Yeah, you are one model of our health workers. So just keep it up and continue your good work.
Pero sa lahat ng parangal at pagdakila sa kanya, hindi alam ng marami na ang tinatawag na good nurse ay biktima rin ng matinding depresyon. 2019 pa nang ma-diagnose siya na may severe panic anxiety disorder o hindi makontrol ang kanyang galaw sa katawan at ang kanyang mga emosyon.
May experience ako before nung nasa ibang bansa ako na nasa subway station ako.
Na meron akong mga uncontrollable movement na kapag sinabi ng mind mo na talon, tatalon ka talaga. Gumagalaw talaga yung paa mo. Doon ako nagpanic talaga.
Ilang beses na daw niyang binalak magpakamatay. Nandiyaang magbigti, maglaslas gamit ang kutsilyo, at tumalon mula sa mataas na lugar para wakasan ang sariling buhay. Depresyon ang itinuturing na sanhi bakit niya ito nararamdaman. Silent killer na itinuturing na kumikitil sa buhay ng maraming tao. Kadalasan pa ay mga kabataan. Muntikan na rin siyang matuluyan ng atakihin siya sa puso. Pero dasal niya, huwag muna dahil hindi pa siya tapos sa misyon sa mundo. Ang pagsagip kasi niya sa mga taong tulad ng mga may pinagdadaanan sa buhay ang nagsisilbing gamot sa kanyang karamdaman.
Akala natin nabibili lahat sa butika yung gamot. Pero hindi natin alam na sa pagtulong natin sa kapwa, eh, nagagamot din tayo.
Matagal pa ang labang haharapin ni Ricky at ng mga taong may depresyon. Pero naniniwala si Ricky sa tulong ng pamahalaan at malasakit ng bawat isa, maraming buhay ang maisasalba.
Lessen na natin yung stigma na kung pumunta ka sa doktor, psychiatrist, sa yung guidance counselor, social worker, sa nurses, psychiatric nurses, eh baliw ka na. Hindi po ganun ang mental health. Ang mental health po ay kalusugang pangkaisipan na lahat po nito ay maaaring makaranas.
Let's save lives. Kung ikaw ay nakakaramdam ng matinding sintomas ng depresyon o di kaya'y may kakilala kayong nakakaisip mag-suicide o magpakamatay, agad tumawag sa crisis hotline na ito ng National Center for Mental Health.
Suicide can be prevented as long as you're willing to lend your time and of course, link them to the professionals para sila'y matulungan.
Dahil ang misyon niya ay dapat misyon din nating lahat para sa iba.